Nanindigan si President-elect Rodrigo Duterte sa pagsulong sa death penalty at three-child policy. Ito ay kahit ipa-impeach pa raw siya ng kanyang mga kritiko. Ang tanong, handa kaya siyang suportahan ng mga mambabatas? Alamin sa pag-aksyon ni Mia Reyes.
Pinangunahan ni President-elect Rodrigo Duterte ang flag ceremony sa Davao City Hall kahapon. Kasabay nito, nagpaalam na siya sa mga empleyado nito na higit dalawang dekada niyang nakasama.
Pagkuwat ka mo,
Ito na ang huling flag raising ceremony ni Digong bilang alkalde ng lungsod. Sa kanyang talumpati, sinabi niya na hindi siya natatakot na ma-impeach bilang pangulo.
tutuparin ko yan, baski sagasaan ko, baski sino. And I stake my honor, my life, and the presidency itself. Even if I lose it, pagka sinabi kong huminto kayo, huminto kayo. Impeachment na ka. Go ahead. Wala ay problema sa ako. I will insist what I promised to the people.
Desidido naman si Duterte na isulong ang three-child policy sa bansa kahit patutol dito ang simbahang Katolika.
I will reinstall the program of uh, uh, family planning. Three. One, two, three. Tama na yan. Better shape up. Ayaw na, huwag na muna yung simbahan. Eh, away kami dyan eh. Pati ako, binabangga ako talaga ng simbahan. Eh, hindi na realistic eh.
Hati naman ang opinyon ng ilang kongresista sa planong ito ni Duterte.
Karapatan yan, it's a personal choice ng mga magulang ang, uh, sa ang dami ng anak. That's a personal choice. But of course, I am in favor of responsible parenthood.
Informally, sinasabi ko yan sa mga constituents namin na hanggang three is a good number or basta limit it. Yung wag na magparami hanggang sa kaya. The idea of it, yes. Exactly how it's presented, again, we have to look at it.
Bukod sa three-child policy, isusulong din daw ni Duterte ang pagbabalik ng death penalty. Ito raw kasi ang magiging instrumento para masugpo ang droga at katiwalian.
Ako, ang pagkatao ko, I believe in the retribution. Why? Magbayad ka. Anak ng, pag may pinatay ka, o, tapos ni-rape mo, dapat magpakamatay ka. At meron man tayo noon, wala man nangyari. It did not prevent, obstruct, or deter persons, criminals from committing crimes. Correct. Why? Because it was not implemented.
Pero ang ilang senador na kasama sa mayorya may alinlangan dito.
Uh, ang death penalty po ay cruel, inhuman, and degrading punishment. Siya po ay anti-poor at saka hindi talaga deterrent sa heinous crimes.
Si Senator-elect Sherwin Gatchalian, suportado raw ang parusang kamatayan para sa mga drug lord pero dapat daw may limitasyon ito.
User dapat i-rehabilitate eh. And we have uh, facilities that can uh, help them rehabilitate and give them a second chance.
Umaaksyon, Mia Reyes, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.